Hello, good morning mga kapaksiw. Kain tayo almusal. Saging. Saging, dala ito ng aking tagapagtanggol. Yan. Galing atong Samar. Samar Lake. Ay, naku, mahal. Almusal. Malakas kami kumain ng saging. Ganyan, pag taga Mindanao, malakas kumain saging. Kasi, saging lang kinakain namin nung araw sa kamote, kamuting kahoy. Yun. Yun ang mga kinakain namin sa Mindanao. Wala kaming bigas, bigas mais. Walang palay, minsan lang makakain ng palay. Alam niyo naman mga kapaksiw, pag nasa probinsya ka, mahirap ang pera. Maraming pagkain, pero mahirap lang pera. Wala lang kakainin mo. Kamote, saging, kamuting kahoy. Yan. Almusal tayo. Gising na, gising na mga kaibigan, mga, mga anak ko. Kain. Tagapagtanggol, good morning, tagapagtanggol. Thank you sa mga dadala mo. Mm, sarap. Tapos kape. Buti nga may kape na eh. Nung araw wala kaming kape eh. Tubig init lang eh. Lalagyan lang namin ng luya. Lagyan namin asukal. Kabataan pa namin, nasa edad na limang taon siguro. Alam ko na yung nangyari sa buhay namin sa bukid. Napakahirap. Ulam namin lahat, lagi. Malunggay, talbos, kangkong, kway, labong. Yun lang talaga mga kapaksiw na lang. Pag nakarating ka sa Maynila, makakatikim ka ng kanin, bigas, bigas palay ba? Tapos makakatikim ka ng chicken, baboy. Iba-iba na yung matikman mo. Hindi tulad na sa probinsya ka, yun lang talaga matitikman mo, yung kung ano yung nakapalibot sa'yo. Yun lang ang kaya mong kainin. Ah, salamat tayo na Kahit paano eh, nagkaroon ka ng improvement sa buhay mo. Hindi tulad sa iba, nanatiling ganun, ha? Kaya mga kapaksiw, good morning. Mag-almusal muna tayo. Kaya napakasarap ng almusal ko, saging, dala ng aking Tanggol William Bird. Salamat ako sa tao na yan, kahit ganyan yan, hindi ako nakakalimutan. Thank you very much sa iyo. Love. Kaya, ayan. Yung, ito na yung saging ko. Nung nakaapat na ako ng saging, na ako pwede akong di man ng halian ay mag-almusal. Thank you very much and good morning. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Bye-bye and good morning.